Today is 61, 61st birthday ng mama, 61 years old na siya, no?
Oh, pagalitan ka pa ni Bangs eh.
Niregaluhan siya ni saan galing to, ma? Kay Annabelle, saka sa kay Sotto TV 10.
Kuya mo.
Ng Korean Gold. Ayan. Siyempre, ako magsusuot. <laughs> Kuya nagregalo, ako magsusuot. Ayan, no?
Yun no.
Ah, di ba? Ayan na. Bagay na bagay. Ayan. Anong wish mo ma sa birthday mo ngayon?
Hmm, sana 'tong taon na 'to, maging maligaya tayong buong pamilya, tapos walang may sakit, lahat mababait, lahat malulusog.
Ah? Hmm, nang may sakit lahat na mabait. Yung lahat na mabait mo, hindi matutupad ni Danica. Si Bunso.
Sa asawa pa lang niya be, hindi na matupad.
Ano pa, ano pa? Ano pa daw?
Ice cream din tayo.
Ano to, ube?
Ay, ito yung nagbigay ng kwintas.
Lagi tayong maganda, oh,
Ano ba yan?
Sinuot na kasi niya ng
yeah.
Ano ba yan?
mama yung kwintas.
Ano ba yan?
Yung kwintas mong rose gold. Ako na, ay, ano, Korean.
Hindi, ano ba yan? Ano ba yan? Vlog ba yan?
Korean, yeah. Yung Kor-
Ba't napaka-pogi ko naman sa cellphone mo? Local siguro yung cellphone mo.
Hindi ah. Ako nagsuot ng kwintas sa mama. Galing to sa kuya.
Parang ang ganda mo rin eh, oh.
Ayan o, di ba?
Tapos mo mamatisay.
Oh, di ba? Kuya, saan daw galing tong kwintas na
Ano
Bagay.
niregalo mo?
Galing kay ano yan, Annabel.
Saan daw galing?
Kay Annabel!
Saan ang bansa?
Korea!
Galing Korea. Ayan.
Hmm, thank you, thank you. Thank you sa mga anak ko.
Ayan. I love you, ma!
Love you din sa inyong lahat.
Ano to parang.